Hi guys, nandito kami sa Tagaytay. Kakatapos ako namin laro ng volleyball. Ayan, kasama ko si Roldan. Hinila lang namin yan. Tapos ang tagal pa nito, Diyos ko Lord. Galomi kami sa Tagaytay. Ayan o, Tagaytay Lomi House. Ay nak! <laughs> Yung venue nila guys, ang maganda. Oh. Ayan guys, mura lang yung lomi nila. Apat na lomi nga. Sarap nito. Ng babae na huli naglomi. <laughs> Naabutan na naman kami ng ulan. Oh, naghanap pa kami ng ano, upuan na maganda para ano, maganda yung spot. Kasi dito sa ano, yan sa dulo. Maganda sana diyan kaso basang-basa. Biglaan lang to, natutuloy, di ba? Oh, dead mas sa mga pangit. Nandito na yung Lomich.
Si vlog.
And Shanghai.
Ha? Saan yun? Doon eh, sa laot. Ulan na lang tayo.
Ang lapo to parang tamod ko.
Uy, gago.
<laughs> Lasing ka pa rin ba? Ang natapo no? Chicharon.
Wala na, ang dumi na dito kaya wag na lang. Hi! Talo. Kunin ko yan.
Oh. Mas makunat ka pa dyan eh. Oh, sarap.
May CCTV ka na. Yun, lakas sa pagtawag ko.